Hello mga kumari kong mahal, welcome back to my channel. Kung bago pa ka sa channel ko, welcome ka dito. Ang gawin mo lang, mag-like, subscribe, and comment. At pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload ng mga video. Mga kumari, maayong hapon. Maniud, up, paniud to pala. Punta na ko sa panihapon. Sa kagutom ni Kumaring Alma, no, panihapon na sa kanya. Maniud to ta. Tanghalian tayo. Ang akong sudan, tinunuan na lambay. Sa mo ani lambay. Pero dito sa sa Manila, alimasag. Ayan mga kumare, oh. Oh. Ang laki na timingan ko eh. Oh, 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 oh. Lambay. Nga gibutangan ako og kalabasa, tsaka sitaw. Tapos naa pod ko'y utan, oh. Tapos gamay ra nga akong kanon, oh. Kay naman ko'y dahon-dahon para pang alternative ko sa carbohydrates. Siyempre nga, laki nga binagsak ng katawan ni Kumaring Alma nyo kasi pabaya na naman ako. Alam ko mataas ang sugar ko, lamon pa rin ang lamon. Kaya, kaya ito ang ano ko, mayroon akong lettuce, tsaka pipino. Maganda ang benepisyo na ito sa katawan natin mga kumare. Lalo pa sa atin na mga nasa fifty na pataas. Para iwas Alzheimer. Tsaka nagpababa rin to ng blood sugar. Kaya araw-araw ako kumakain nito. Kaya bumibili talaga ako nito araw-araw. Kahit sa mga estudyante daw kuno na magte-take ng exam, pa habang nagre-review, ito daw kuno ang ngangat-ngatin para daw matumalas yung pag-iisip. O, tip yan ha. Trivia yan. Pero bago tayo magmukbang mga kumare, shout out muna tayo. May kudigo sibil na ako. Oh. Shout out muna tayo mga kumare sa tong bagong kumpare tsaka kumare, si Black M P H. Shout out sa iyo, Black M P H. Shout out kay Maripi Di, Di Castro. Shout out kay Lini Maghanoy Mosquida. Kay Delia Imperial. Shout out kay Loida Magpatok. Shout out kay Parhana Bawa Pulalon. Shout out kay Angel Jean Villaros. Shout out kay Amandix Dorato.
Shout out sa mga pretty girl ng kilom ko. Shout out din sa auntie ko, si Juliet Tarusa de la Serna. At kay Girlie Tarusa de la Serna. Nimpakapoy, Maria Leonora Di Sherdo. Shout out! Hindi ko na maano, sa sunod na naman yung iba kasi mahaba na. Tataas yung ano natin. Kain na tayo mga kumare. Thank you po Lord, dito sa pagkain po. Dito nga mga kumare, wala akong sausawan kasi kailangan mo siyang kainin ng ito puro lang. Yung wala siyang isasawsaw, pili-pili ako kung medyo ano. Yan. Pero hinugasan ko na yan, pati tong ano, pati tong lettuce. Kain na tayo mga kumare. Maniod to na ta. Half cook lang tong ano ko. Ako nagluto niyan. Itong ano ko na sitaw tsaka kalabasa. Masarap pa yung kalabasa ko kasi lagkitan. Kung sa to pa ba, sa probinsya pa ba, labo. Na? Kinamot na lang ko mga kumare. Ako lang naman isa us. Puruto man po na ako ni yung gulay. Bago ko pala makalimutan mga kumare.
Bin- pinadalhan pala ako ng ano, bagoong, ah, ginamos ba? Ginamos, uyap, tsaka bulad, ah, tuyo nga dilis. Ay, nakasabit na nga yung tuyo ko na binidilis, oh. Kaya pasalamat ako, girlie. Eh, Lig, salamat, Lig, ha. Lipay kay ko sa imong gibigay, Lig. Kalang, kuhanin ko lang mga kumari, ha. Masayang, masaya talaga ako. Ayan, mga kumari. Parang nakauli rin ko sa Iligan. Galing pa kasi ito sa Iligan, ginamos. Tsaka, alam mo naman, pag ang ginamos sa mo, pastang humuta. Oh. Ang uyap, ando na, gidala na sa kong mangod kay iyahang lutuon daw kuno. Yang gisaon, yung siya, tunga tanang. Kaya nasa ko lang ang ginamos. O, mangita na pug ko anig saging para ilungag. Hmm. Girlie, salamat kayo, Liga. Masaya ako sa gibigay mo, Lig, sa pasalubong mo. Muli na day ka, di ka makahapit day diri sa balay. Ayo-ayo sa biyahe mo, Lig, ha. Kaya yun lang, share ko lang mga kumare. <laughs> Masaya talaga ako dyan sa ginamos ko tsaka sa uyap. Para na rin kung nakauli sa Iligan. Kasi ang ginamos diri tsaka ang uyap diri, di ba? May di naman puro, hindi tulad sa probinsya, puro talaga. Tsaka um, humot kaayo. Ang sarap. Hmm? Ang sarap, mga kumare. Hmm. Sarap. Sarap talaga mga kumare.
Thank you for watching, guys. I love you all. Hanggang sa muli nating mukbang. I love you mga kumari kong mahal.